Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang apelidong Atayde ay matunog ngayon sapagkat isa ang mga ito sa pinangalanan sa hearing ng mga whistleblowers na sina Sara at Pacifico Discaya. Ayon sa dalawa, bukod sa mga politiko, DPWH executives, isa si Atayde at ama nito sa ilang mga taong nakatanggap ng 25% na kickback mula sa government-funded flood control projects.
Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWH ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ilan sa kanila ay sina Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City,
May lumabas pa ngang ulat na gusto di umanong bawiin ng mga Discaya ang 60 million pesos na naibulsa ni Atayde. Ang paratang na yan ay mabilis nitong itinanggi at gamit ang kanyang social media, ipinaliwanag ni Atayde na hindi niya nakatrabaho ang mga ito at kahit kailan ay hindi hindi niya gagamitin ang kanyang posisyon para sa pansarili niyang kapakanan. Sinabi nito na gagawin niya ang lahat para malinis ang kanyang pangalan. At sa huling bahagi ng kanyang post ay tila nagbanta ito na pagbabayarin niya ang mga taong nagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa kanya. Pero ang mga sinabi niyang yan ay hindi naman pinansin ng mga tao sa internet, lalo na ng mga tao sa Reddit. At katulad na nangyari sa mga Nepo Babies, ang netizens ay hinalungkat ang mga lumang footage, videos, kahit mga litrato nito. Ang mga ito ay nagsimula sa pag-ungkat ng lifestyle ni Atayde pati ng pamilya niya. Sa video na ito na ngayong burado na ay pinakita ni Sylvia Sanchez ang isa nilang bahay na nasa beachfront. Ang mga tao ay nakita din na ang mga ito ay nagmamay-ari ng yate at jet ski. Sa ibang interview ay nakita din ng mga tao ang malaking bahay ng mga ito sa Pilipinas at ibang bansa. Pero ang ilan sa kanila ay napataas ng kilay nang makita naman ang video na ito ni Jella na kapatid ni Atayde, kung saan ipinakita nito ang kanyang bahay. Ang mga tao ay hindi mapigilan na mapawaw sapagkat sumakay pa ito ng helicopter para lamang makarating sa bahay na yon.
Ang ilang netizens ay no holds bar sa kanilang mga komento at ang iba ay hindi maiwasang mapatanong kung bakit at papaano ito nagkaroon ng ganong kayamanan kung hindi naman ito ganun kasikat na artista at ang talent fee nito ay hindi naman ganun kalakihan sapagkat nagsisimula pa lamang si Gela sa showbiz at higit sa lahat ay 23 taong gulang lamang ito. Ang netizens ay hindi tumigil sa pamabatikos kaya si Gela ay hindi na nagpigil at ipinagtanggol nito ang kanyang kuya at pamilya. Lakas loob nitong sinabi na ang kanyang kapatid ay pumasok sa politika para maglingkod at hindi magnakaw. Ipinaliwanag din niya na ang responsibilidad ng kanyang kuya bilang congressman ay magpasa ng mga bills na may posibilidad na maging batas, ayusin ang sirang sistema sa kanyang distrito at siguraduhin na ang buwis na mula sa pinaghirapang sahod ng mga tao ay mapupunta sa tamang proyekto. Sinabi pa nito na ang mga tao ay dapat huwag pakialaman ang pagbiyahe nito dahil ang pera na ginagastos di umano ni Atayde ay mula sa pagtitiyaga nito. Kaya bagamat naiintindihan niya ang saloobin ng mga tao ay sinabi ni Gela na maling tao ang kinagagalitan ng publiko. Ngunit kahit ano pang sabihin niya, ang mga tao ay desidido na talaga na ang yaman nilang ibinabandera ay mula sa kaban ng bayan. Hindi rin nakatulong kay Gela ang paglabas ng interview na ito kung saan sinabi ng halos lahat ng kasamahan nitong artista na siya at ang kanyang ina na si Sylvia ang pinakagalante sa kanilang lahat.
Tita Sylvia.
Gela. Gela Atayde.
Gela Atayde.
Gela Atayde. And Miss Sylvia Sanchez. Me.
Ang kanyang ginawa ay sinundan din ng pahayag ng misis na Atayde kung saan sinabi nito na ang mga akusasyon ng mga tao ay walang basihan. Nakiusap ito na itigil na ang pambabatikos sa kanya at kanyang asawa pati ng kanilang pamilya. At tulad ni Gela ay sinabi nito na walang ginagawang masama si Atayde, kundi nakafocus ito sa pagsisilbi sa distrito ng QC. Tinapos niya ang kanyang statement kung saan sinabi nito na pagbabayarin nila ang mga taong naninira sa kanila. Ngunit sa halip na tumigil sa pangbabash, ang mga tao ay mas lalo pang nanggalaiti at itinuon nila ang kanilang atensyon kay Mendoza. Matatandaan na sina Atayde at Mendoza ay kinumpirma na sila ay exclusively dating na noong March 2019. At pagkalipas ng ilang taon ay masaya nilang ibinahagi ang magarbo nilang kasal. Pero ang mga tao ay binatikos na naman ang dalawa dahil sa clip na ito.
Kayo habang kinakasal, kawawa naman yung mga binagyo.
Ikaw. Ay, ito.
Ito naman,
Kahit ang proposal video ng mga ito ay hindi rin pinalampas ng netizens. Ang ilan ay sinabi na baka pati ang pera ng taong bayan ay ginamit ni Atayde, kaya sarkastiko nilang sinabi na meron silang ambag sa ginastos nito.
Napansin din ng iba na pagkatapos pangalanan si Atayde ng mga Discaya ay tila nilinis na ng PR team nito ang social media ng kongresista. Pero mabilis ang mapanuring mata ng ilan sapagkat kahit anong pagbubura nito sa ibang bagay na kanyang ginagawa, tulad ng pagbiyahe sa iba't ibang lugar, napansin ng mga tao na sa 40 buwan nitong paninilbihan bilang kongresista ay 19 sa mga yon ay nasa labas si Arjo ng bansa para magliwaliw kasama ang kanyang asawa. Kaya naman ang ilan ay kumbinsido na kahit sino man ang nag-aproba ng vacation leave nito ay nakakatanggap ng suhol. Sigurado rin sila na dahil sa dalas nito na wala sa kanyang opisina, maraming proyekto ang natetenga at hinala nila na pati ang pasahod sa kanyang mga staff ay epektado rin. Gamit ang social media ni Mendoza ay naobserbahan ng mga tao na naging madalas ang pagpunta ng kongresista sa ibang bansa simula nang maupo ito sa pwesto noong 2022. Mas lalo pang naging madalas ang paglabas nito noong nakaraang taon. Noong April 2024, ang dalawa ay nasa Osaka, Japan. May 2024, ang mga ito ay nasa yate kasama ang mga Sottos. Nag-scuba diving ang dalawa noong June 2024. July ng parehong taon ay nasa Greece ang dalawa. Pero pagkalipas lamang ng isang buwan, August 2024, ay sunod-sunod ang tour ng mga ito sa Europe at pinuntahan nila ang Switzerland, Antwerp, Italy at Greece. Bumalik ang mga ito sa Japan noong November 2024. Ngayong taon, ang kongresista ay nakapunta na ulit sa Japan, US, Korea at UK. Mas nagalit ang netizens nang lumutang ang litrato nito kasama si dating DPWH engineer na si Henry Alcantara. Itinanggi ng kongresista na kilala niya ang dating sekretary, ngunit kumbinsido na talaga ang publiko na kurap si Atayde kahit ano pang pagtanggi nito. Ang ilan ay sinabi na habang ang mag-asawa ay masayang nagliliwaliw sa ibang bansa, ay binabayo naman ng bagyo ang Pilipinas. Matatandaan na noong July 2024, ibinalita na binaha ang ilang bahagi ng Barangay Santo Domingo at NS Amoranto na bahagi ng Quezon City 1st Congressional District. At nitong taon lamang, buwan ng Agosto, naging matindi rin ang pagbaha sa QC 1st District. Habang ang mag-asawa ay nasa Japan, sinalanta ng 5 magkakasunod na bagyo ang bansa kung saan hindi rin nakaligtas ang QC. Ang mga tao na matagal nang nagtitiis sa pagbaha ay sinabi na panahon na para ipaliwanag sa kanila ni Atayde kung saan ba talaga nanggagaling ang yaman nito. Nanggigil ang mga tao sapagkat sa Instagram post ni Mendoza ay tila nagpapagawa na ang mga ito ng kanilang dream house. At ang post na ito ng kongresista ay tila nawala din sa kanyang Facebook page matapos makita ng mga tao na ito ay konektado pala sa Wawao Builders na isang construction firm na permanenteng nasa listahan ng DPWH na blacklisted dahil sa ghost projects ng mga ito.
Pero sa kabila ng napakaraming pambabatikos na natatanggap nila mula sa sambayanan, si Maine ay tuloy pa rin ang paglabas sa noontime show. Pero ang itsura niya ay pinagtawanan lamang ng mga tao sapagkat para sa kanila, malungkot at tila stress lamang ito dahil sa hindi ito di umano makapag-book ng travel sa susunod na buwan. Lumabas din ang datos na ito kung saan ipinakita nila ang lahat ng proyekto ng kongresista na hindi matapos-tapos dahil sa di umano'y madalas nitong pagbiyahe sa ibang bansa. Ang ilan ay sinisi at binansagan pa ang asawa nito na high maintenance. Nabanggit din ni QC Mayor Belmonte na isa ang distrito ni Atayde sa iniimbestigahan na grupo na kanyang inatasan para tingnan kung meron bang anomalyang nangyayari sa mga flood control projects. Lumutang din ang video na ito kung saan in-interview si Atayde kung saan ibinandera nito ang multi-million pesos nitong art collection.
Ang dami mga artworks. Oh. Grabe guys. Ooh. Medyo sa simula pa lang yata, na-overwhelm na ako. May Malang, Hoya, Opo. Arturo Luz.
Nabunyag din ang listahan na ito ng mga politiko na kasama pala si Atayde sa isa sa mga authors ng Maharlika Investment Fund na para sa mga economists, academics at watchdog ay may malaking butas at ang pinag-aalala nila ay gagamitin yon ng mga masasamang loob at kurap sa gobyerno. Pero kung lubog na lubog na at sirang-sira na ang pangalan ni Atayde, ay mas lalo pa itong mayuyurakan nang ang pangalan nito ay lumutang na naman na maungkat ang ginawa di umano ng ama ng kongresista mahigit 3 dekada na ang nakakaraan. Nang makita ng mga tao ang nilalaman ng artikulo na ito, lahat sila ay nagkasundo at sinabi na like father, like son, at ang bunga ay di umano'y hindi nalalayo sa puno. Ang tinutukoy nilang puno ay si Arturo na padre de pamilya ng mga Atayde. Ang mga tao ay nalito sapagkat si Arturo ay kilalang isang negosyante. Ngunit para sa mga taong nakabasa ng archived article, inilarawan nila na tila magaling lamang magtago si Arturo ng totoo nitong ugali. Sa biography nito, si Arturo ay meron palang Spanish-Filipino heritage. Ito ay nilarawan na ang tipo ng tao na tahimik, pribado, pero sa likod ng katahimikan nito, ang mga taong nakakilala kay Arturo ay sinabi na ito ay mabait, masipag at kahit sinong tao ay nirerespeto nito. Noong 1980s ay nakilala nito ang aktres na si Sylvia Sanchez. Pero dahil sa kapanahunan noon, bagamat ito ay sumisikat na bilang aktres, may ibang tao na mababa pa rin ang tingin kay Sylvia, sapagkat sa edad na 17 ay nagsilang na pala ito ng isang anak na babae na pinangalanan niyang Pia Marie. Ngunit kahit anong paghuhusga ng mga taong nakapaligid sa kanila ay walang pakialam si Arturo at ang dalawa ay nagsama sa iisang bubong kasama ang anak nitong si Pia. Sa loob ng ilang taon, ang dalawa ay tahimik na nagsama at ang kanilang relasyon ay nagbunga ng apat na mga anak na kilala ng publiko ngayon na sina Arjo, Ria, Jella at Xavi.
Si Arjo ay naging sikat na aktor at kalaunang pumasok sa politika. Si Ria ay sinundan ang yapak ng kanyang ina bilang isang aktres. Si Gela naman ay nagustuhan ang pagsasayaw habang si Xavi na bunso ng mga ito ay nasa proseso pa rin ng pagtuklas kung ano ang gusto niya sa buhay. Si Arturo ay minahal si Pia na parang anak niya. Sa ulat din ay nakalagay na ang mag-asawa ay magkasamang itinaguyod na tahimik ang kanilang pamilya at noong 2004 ay nagpakasal ang mga ito sa Tagaytay. Noong nangyari ang pandemya noong 2020, ang kanilang pamilya ay itinaguyod ang isang production company na tinawag nilang Nathan Studios. Bagamat hindi siya ang naging mukha ng kumpanya, si Arturo ay naging malaki naman ang papel dahil tumutulong siya sa pagmamanage, paggawa ng desisyon at sinisigurado nito na ang negosyo ay tumatakbo ng maayos. Bukod sa production company, ang Atayde family ay pinasok na rin ang food business. Ang asawa nito na si Sylvia ay laging inilalarawan sa mga interviews na si Arturo ang kanya naging sandigan. Sa interview ay laging sinasabi ni Arturo na ang ginagawa nila sa Nathan Studios ay hindi lamang isang negosyo, pero gusto nilang mag-produce ng concert at shows kung saan maipapakita nila na importante ang pagmamahal ng buong pamilya. Sinabi nito na hindi lamang sila basta-bastang mga negosyante, pero nagtatayo sila ng negosyo na magugustuhan at mamahalin ng mga tao. Bukod sa production company, ang mga ito ay pinasok na rin ang food business na Inasal Republic. Bagamat ang mukha na lagi nakikita ng mga tao ay kay Arjo, base naman sa interview, makikita ang teamwork at suporta ni Arturo sa nasabing negosyong yun. Ngunit nang dinamay ng mga Discaya si Arjo sa maanomalyang flood control projects, ay naungkat na naman ang issue na kinasangkutan ng ama nito na si Arturo noong 1990s. Sa archive article ng UPI na inilathala noong September 30, 1992, ang mga otoridad ay inaresto ang 14 na miyembro ng kidnap gang at ang nakakagulat ay kasama din sa mga pinusasan ay ang ilang government intelligence agents. Ang nooy vice-presidente na si Estrada ay nanawagan na patawan ang mga ito ng parusang kamatayan dahil para sa kanya ang kasamaan ng mga ito ang dahilan kung bakit nasisira ang imahe ng bansa. Ang krimen ay nagsimula noong sumikat ang Pilipinas sa mga Chinese investors. Ang ilang mayayamang investors ay naiinganyo na ilagay ang kanilang pera sa mga negosyo sa Pilipinas tulad ng shopping malls dahil alam nila na malaki ang kikitain nila. Pero kasabay ng pagdami ng mayayamang Chinese investors sa bansa, ang masasamang loob naman ay nakaisip na pagkakitaan ang mga negosyante sa pamamagitan sa pagdukot sa mga ito.
Base sa investigasyon, hindi lamang gangs ang sangkot sa pandurukot, ngunit pati mga bayarang pulis kahit sundalo ay kasama din sa plano. Sa dami ng mga kaso ng mga Chinese na nadudukot at kalaunang nagbabayad ng milyong-milyong ransom, ay natuklasan ng mga otoridad na karamihan sa mga ito ay hindi pala inire-report ang nangyaring pandurukot. Sa takot na baka sila ay balikan hindi lamang ng sindikato pero pati na rin ng mga pulis na kasabwat ng mga ito. Kaya nakiusap si Estrada na kung gusto ng mga itong matapos na ang madalas na pandurukot, kailangan ng mga itong magsumbong sapagkat kung hindi nila isusuplong ang ginagawa sa kanilang kasamaan, ay may posibilidad na mas lalong lumakas ang loob ng mga ito. Ngunit kahit nakiusap na ang vice-presidente sa Chinese community ay walang nagbago at ang pagdukot ng mga gang at sindikato ay nagpatuloy. Hanggang isang araw ay nagkamali ang mga ito ng mga taong dinukot. Sa report ay nakalagay na ang sabwatan ng gang at mga pulis sa kidnap for ransom ay nabunyag nang magdesisyon ang mga itong dukutin ang dalawang negosyante mga Amerikano na kinilalang sina John Keegan at Greg Stillwell. Nang pumutok ang balitang yan ay mabilis itong nakarating sa US. Kaya ang presidente noon na si Fidel Ramos ay mabilis na inutusan ng Elite Intelligence Unit na tulungan ang mga local police para matigil na ang kidnapping, sapagkat naniniwala siya na kung magpapatuloy ang pandurukot sa mga negosyante, ang buong ekonomiya din ng Pilipinas ang malulugi. Ang Nooy Armed Forces Intelligence Chief na si Brigadier General Alfredo Filer ay sinabi sa mga reporters na matiwasay na nakalaya ang dalawang Amerikano mula sa kamay ng mga mandurukot pagkatapos ng mga itong magbayad ng ilang milyong dolyar sa mga kidnappers. Sa final report nito kay Ramos ay kinumpirma ng Intelligence Unit na ang pagpaplano ay nagsisimula sa immigration. Ang gang o ilang pulis ay may kontak sa ahensya. Sa kadahilanan na alam ng mga ito ang halos lahat ng impormasyon ng mga taong pumapasok sa bansa, kapag nakita ng kasabwat nila sa immigration na maraming pera o maaari silang makatanggap ng pera kung sakaling kidnapin nila ang isang foreigner, ang miyembro ng gang ay kukontakin naman ang mga pulis o mga ahente mula sa gobyerno para magsagawa ang mga ito ng plano. Nang makawala ang dalawang foreigner ay dumiretso ang mga ito sa Bangkok. Pero kahit wala na sila sa Pilipinas ay tuloy pa rin ang investigasyon. Hanggang isang araw ay pumutok ang balita na nahuli na di umano ang mastermind at financier ng grupo. At ito ay pinangalanan na si Arturo Atayde. Nang ito ay maaresto ay kaagad itong umamin na kaya siya nasangkot sa kidnap for ransom ay dahil alam niyang magiging untouchable siya o walang magtatangka na bumangga sa kanya sapagkat marami siyang kontak at kasabwat sa gobyerno.
Si Arturo ay kalaunang naging state witness at kapalit noon ay binigay niya ang listahan kay Brigadier General Friller kung saan ang papel ay naglalaman ng pangalan ng mga taong kasabwat niya. At ang nakakagulat ay lahat ng mga yon ay high-ranking officials sa PNP at militar. Apat sa mga ito ay general sa militar at anim naman ay PNP general. Sa ulat ay sa dami nitong nakukulimbat na pera mula sa mga Chinese at ibang foreign investors na nakikidnap nila, ay isiniwalat ni Arturo na hindi naging mahirap para sa kanya na i-recruit ang mga opisyal at mailagay sa payroll niya. Sa interview ay sinabi din nito na hindi lamang kidnapping ang ginagawa nila. Minsan ay pumapatay at nagnanakaw din sila ng mga sasakyan sa buong Maynila at karatig lugar nito. As of this recording ay wala pang kaso na isasampa laban kay Arjo. Ang asawa naman nito ay tuloy lamang sa pagtatrabaho sa noontime show na kinabibilangan nito. Ang ilang tao naman sa Reddit ay nagsabi na kung totoo man ang mga akusasyon kay Atayde ng korupsyon, ay matitigil lamang ito kung ang kongresista ay mapaparusahan. Nanawagan rin sila sa kapwa nila Filipino na maging matalino na sa pagboto dahil ang kapalit ng pagtanggap mo ng ilang libong piso, ang hindi mo alam ay ikaw rin ang gagawa ng malaking sakripisyo dahil sa mga ilegal na ginagawa ng mga kurap na politiko.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.